At kaugnay nga sa nangyaring pamamaril sa Connecticut sa U S A, mga kasama po natin ngayon ay isa sa mga instructor ng Philippine Practical Shooting Association na si Randy Tayco. Good morning po, Mister Tayco.
Yes, good morning, Marius and Susan.
Mm-mm. Una, una po sa lahat, ano ba ang naging uh, reaksyon ninyo nang uh, mabalitaan niyo yung pamamaril sa Connecticut?
Well, we, we was uh, terrified and uh, uh, nakakalungkot actually. Sa mga ganyan tao kami nagpre-prepare ng mga responsible owner of gun. Kami yung mga natatakot din sa mga ganitong klaseng tao.
Oo, napag-usapan niyo na rin po, na sabi niyo na rin yung tungkol sa responsible owning, no? Paano po ba papasok dito yung responsableng pagmamay-ari at paggamit ng baril?
Actually, pagka nag-avail tayo ng baril, mm. ang unang-una nating dahilan is because of self-defense.
Yes.
So ano ba yung requisites para maging valid ang isang self-defense? So, importante malaman to ng bawat gun owner sa buong Pilipinas na tinuturo namin pagka nagko-conduct kami ng gun safety seminar. So, unang-una, kailangan merong alam natin yung requisites for valid self-defense, yung unlawful aggressions, uh, reasonable necessity, uh, to, uh, to uh, reasonable necessity, mm, ano nga, uh, for uh, to prevent or to repel the ano inter
Mm-hmm. Kail- kailangan po bali talagang merong uh, threat o banta sa iyong buhay, merong necessity for you to own a gun before you can acquire.
yeah. Yes. Opo.
Oo, kapag halimbawa walang ganito, uh, halimbawa hindi malinaw yung threat pero gusto mo lang magkaroon ng uh, baril dahil nga uh, natatakot ka lang at gusto mo lang magkaroon ng uh, kumbaga panangga or uh, meron ka lang weapon, uh, papayagan po ba yung ganito?
Actually, hin, pinapayagan po kung member ka ng isang gun club.
Mm.
Uh, uh, for sports shooting, pinapayagan po siya.
Ano ba yung nakikita mong ano?
Oh, okay.
Meron ka nakikita na dapat na pa baguhin sa sistema to make sure na yung mga nai-issuehan ng baril ay talagang mga responsible citizen.
Mm-hmm.
Kasi para, di ba, hindi yung hindi yung bigay ka lang ng bigay ng baril eh.
Correct.
Make sure na responsable yung mga makakahawak niyan, magmamay-ari.
Opo, uh, actually ito po yung mga pinopromote ng Philippine Practical Shooting Associations na sana magdaan po sa training ng mga bawat gun club yung mga bibili ng baril.
Mm.
Hindi po yung bibili lang ng baril just for their self-defense,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
tapos hindi nila alam gamitin yung baril.
Oo, oo, oo.
So, ibig sabihin yung parang uh, sinasabi nyo, may mga tendency tuloy na sasali ka na lang sa, sa mga gun club, tapos uh, sapat na yun para maging uh, requirement, kumbaga, para magkaroon ka ng sarili mong baril, ganon.
Opo, at uh, actually yung gun club po nagiging daan para madisiplina yung isang gun owner.
Mm.
Ah.
Sa ngayon, sa, sa nakikita mo yung mga may, may hawak ng baril, mga responsable naman, paano napupunta ba sa kamayan ng mga masasamang uh, elemento, yung mga kriminal?
Actually, meron po kasi mga loose firearms na nagkalat. Yung mga ah, second hand na binenta ng isang gun owner sa isang individual.
Okay. Yun na nga, ito yung may permit, may permit to, di ba? O ganon.
Yun po yung mga may permit dati na nawala na, na binenta na po.
Ibinen. Oo, oo, oo. Yun dapat i-address din eh, no? Saka dapat siguro pagka nakakita ka sa kalsada na ma- naglalakad na may
Yes, ma'am.
Correct.
mga nakabukol na ganyan, pwede mo isumbong at may mga ginagawa aksyon.
Opo, at bawal po yun actually.
O
Mm-mm.
Dapat po kasi.
Randy, sa tingin mo ba eh, sapat yung ah, mga patakaran na pinatutupad natin ngayon sa ating ah, lipunan ah, para nga maiwasan yung mga ah, insidente ng mga pamamaril, yung mga hindi inaasahan mga ganitong violence?
Actually, ano po, ah, nagdagdag na naman po ng ah, bagong guidelines ang Philippine ah, P N P Firearms and Explosives ng mga bagong requirements to acquire a handgun po ngayon. At ah, actually, yung dati po, yung threat assessment ngayon, pati yung mga billing address po, nire-required na rin po to make sure na doon talaga nakatira yung isang tao.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-mm. Kayo po, kayo po, ah, Randy, ano, ah, group, yung grupo ninyo, eh, ina-advocate niyo yung mga responsible owning of gun. Ano masasabi niyo sa artikulo na sinasabi na ito raw ah, bansa natin eh, isa sa mga nangunguna sa pagkakaroon ng mga gun-related violence?
Actually, yung mga ano po, yung mga, siguro yung mga bad elements lang po talaga yan. Pero yung wala pa naman hong ano, nasangkot na isang mga shooter sa isang, sa isang mga criminal incident.
So hingan na lang namin kayo ng mga ng huling mensahe ano para dun sa mga may-ari ng baril, especially yung mga hindi naman miyembro ng ah, mga gun club. Kasi ang sinasabi nyo, at least kahit papaano sa gun club, na, na kumbaga meron silang ah, grupo na talagang magiging mas responsible sila na owners. Pero yung mga hindi miyembro, paano po kaya yun ma magiging mas responsible?
Okay, sa mga uh, not yet a gun club member but a but already had a uh, already had their personal uh, handgun, ah, lagi lang po natin tatandaan yung ah, yung hmm, sandali lang po ha, na,
Meron ng pag-aaring baril, oo.
Mm-hmm.
na quote per quote, yung Article eleven revised ng ating revised penal code sa pag ano sa pagdadala ng baril.
Mhm.
So number one, kailangan may unlawful aggression sa part na nag, sa part na natin bago natin gamitin yung mga baril natin. Number two, kailangan may re- reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it. Number three, lack of, of uh, sufficient uh, provocation of the part of person defending himself.
Mm-mm. Mm-mm.
All these three must exist bago nyo gamitin yung baril nyo kung kanino man.
Pero kailangan ba lagi mong dala yun araw-araw sa labas ng bahay?
Uh, conforme na po sa <laughs> tao.
Oo.
Actually, kung meron naman pong mga police gwardiya sa establishment, hindi naman na po kailangan.
Mm-mm. All right. Maraming salamat, Randy Tayco ng Philippine Practical Shooting Association sa inyong panahon at sa inyong pagbisita dito sa Kape at Balita.